Yo, what's up mga idol? Welcome sa aking channel. Samahan niyo po akong tunghayan at panoorin ang mga iba't ibang eksena na aking nakalap mula sa internet. Let's go!
We wish you Merry Christmas!
Bagong version to ah.
We wish you Merry Christmas! We wish you Merry Christmas! Happy, happy!
Happy, happy.
Happy, happy! Merry Christmas!
<laughs>
Ah, tanan!
Bigyan niyo na.
Ang dagway ni Kristo nagapahiyom.
Mm.
May katahuran! Utag balay!
Ah, sariling version niya yan.
May katahuran! Utag balay! Merry
Yang di alam ng asawa mo ang trending haha.
Sabi mo suspect, suspect, ganun.
Ay.
Suspect, suspect.
Akala magbibideo lang.
Di mo alam. Sige na. One, two, three, go.
Suspect, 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 suspect.
Suspect, suspect. Mag-imbento ka ng ano, sasabihin mo.
Anong sasabihin ko?
Suspect, suspect. Yung kasalanan ko, mag-imbento ka. Game na.
Okay. Pangatlo na.
Suspect, suspect. Makasalanan siya.
Magsabi ka ng kasalanan ko nga. Magsabi ka ng kasalanan ko.
Makasalanan daw siya.
Magsasabi ako ng kasalanan mo.
Oh, suspect, suspect. Gwapo siya, hindi naliligo, kantura. Sorry, sorry. Ano ba yan? Hindi na, ayoko na.
Tura.
For two thousand pesos, bawal ka maghindi.
Mm.
Dapat hindi mo sasabihin yung hindi ah.
Okay, okay.
Okay, bumili ako ng van. Ano kulay ng van ko?
Puti.
Puti. Tapos kahapon, may nakita ako sa loob ng van na pusang itim.
Oh.
Tapos dalawang limang pisong buo. Baka mamaya alam mo tong game na to ah.
Hindi.
<laughs> Naghindi siya. Halo.
Sayang two thousand! Sayang two thousand!
Okay yan, ganyan na. Mm. Pinagdasal si... Siya pa talaga pinagdasal.
Merkado ta. Uban tag merkado ba? Uban ta ba?
Uban tag merkado ba?
Sama ni?
Uban ta ba? Uban tag merkado ba? Mat, uban tag merkado ba?
Ano ga echo ah, ha? Ako gets.
Mat, uban tag merkado ba? Mat, uban tag merkado ba?
Nag-e-echo.
Ano ako ka gets? Nay echo ang ik ay echo.
Eco bag. <laughs> Iba naman spelling ng eco bag. Yun pala yun. Kaya pala pag tinatapat niya, nag-e-echo.
Akala ko ikaw ay akin.
Okay na rin. Ila ka. Binabalik pa kasi. Uh-huh. Ila ka. Lemon. Lagot. Ah, naginip yan. Mukha nagustuhan niya. Ay, ito malapit. Mm. <laughs> Dali. Ay, nako. Mapapasigaw ka talaga. Ba't pa kinuha yung seatbelt niya? Hinahanap eh.
Hmm. Ah, talaga yun lang pala kala ko ulam.
Hmm, sarap. Eh, paborito mo yun ah. Nachos ah. Sarap niya, gagi.
Wala naman.
Sobrang sarap niya yan.
Kakain pa pa.
Nachos.
Oh.
Ayun oh, dalawa kayo.
Sarap yan.
Sarap niya, gagi.
Ulam eh.
Yun oh.
Mm.
Mm, sarap.
Medyo makunat-kunat na.
Mm. Mm.
Ayun, sarap. Hmm, sarap.
Mm, mm, ah, nakakain nga to.
Sa, di ba galing kami, nagbigay kami ng mga jersey.
Saan magaling to? Mm.
Eh, may nagtatapon ng basura doon
Lagot.
na pulot lang namin.
Tang na.
Pagbuklat namin, wala pang masyadong ano.
Binalik. Niluwa.
Wala pa naman kasi. Okay na okay. Okay na okay ka pa kasi siya eh.
Ah.
Para kayo sira eh.
Pero galing na sa basura.
Tang nyo eh.
Wala nga eh. Sabi, sabi kasi ng ano, boss, okay lang yan, kakatapon lang.
Kakatapon lang.
Sige, favorite kasi ng mama ko nachos eh.
Hindi na, ayoko na.
Ay, akin mo na yan. Ako'y nang gigigil sa inyo eh.
Pinagtripan na naman si nanay.
Hindi, joke lang.
Ah, joke lang pala. Ang pagkilik. Pagkilik. Anong salita ba yan? Pagkilik.
Ikaw. Huli ka pa.
Huh.
No. Sige. No. Huli ka pa o suko. Ganyan. Kanang uli. Pag hindi itong liig mi lalo kong itinas ito. Pag itinas ko ito, ng diretso, pag lagutok ng liig mo, delikado. Huwag mo niyong gagayahin ito. Delikado ang teknik ito.
Talaga?
Hinuli sa liig, bigla niyo itatas sa ganyan. Bawal ho yun.
Hindi, hindi talaga namin gagayahin yan, tay.
Kawawa naman. Huwag niyong gagayahin.
Ay, nako.
But, <laughs> but you... <laughs> Ayoko na. Magre-review na lang ako. What is the, um, thank you for the
Bago isip.
Hindi siya secret, tatanda ka, mamamatay ka, bilang lang oras mo sa mundo.
Hmm.
So dapat, mag-cellphone ka na mag-cellphone. Habang kaya mo. Kasi di mo yan madala pag nasa langit ka na.
<laughs> Kung pupunta sa langit.
Sino ang mas tanga? Yung taong nahulog sa kanal? O ikaw na nahulog sa taong di ka naman mahal?
<laughs>
Sige.
Yan lang. Uy, happy birthday talaga. Pa-cake pa. Hmm. <laughs> Medyo masakit yun. Tuwang-tuwa siya. Hindi siya nadali. Nasagi niya lang konti. Di ba na sana sila makakain, ano? <laughs> Nangyari naman sila uso yung ganun. <laughs> Yung nagtipid ka sa padlock. Maraming salamat po sa inyong panonood at kung ikay bago po sa ating channel, huwag po kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.